So dito muna tayo sa tulay. Punta natin yung tulay kung anong status. Oh. Oh, pupunta lang ako dyan. Kukuha lang ako ng ano, update. Dito tayo guys. So sabi ni nanay hindi pa daw makakadaan. So update lang tayo. Yan oh. So ang ganda ng tulay. Yan oh. Yan oh. Taas na ng tulay. So dati kasi yung tulay na maliit dito, diyan sa ilalim. So ngayon, taas na oh. Yun oh. So hindi naabot to pag bumaha. Yan oh. Doon. Ito yung tulay ng Navarro. Yan. Ito yung tagos ng ano, patagos ng Imus. Imus na itong kabila. Tingnan natin dito. So, oh. Oh, ganito pala yung dulo. So ayan oh. Hindi pa natuloy yung tulay oh. Putol pa siya. Ayan oh. Ayan oh. Putol pa. Tapos nilagyan na lang nila ng ano, tulay na bakal pababa. Ayun oh. Dito tumatawid yung mga estudyante pag galing dyan oh. Pag pumapasok sa may Navarro. So kailangan mag-ingat yung mga dumadaan dito. Kasi pag basa, madulas to, bakal eh.